Hello? Sabi sa Biblia, Awit 36:37, verse 1 and 2. Ang sabi, huwag kang mabalisa dahil sa masama, huwag mong kainggitan liko nilang gawa. Katulad ng damo, sila'y malalanta. Tulad ng halaman, matutuyo sila. Umasa ka sa Diyos, ang mabuti gawin, at mananahan kang ligtas sa lupain. Sa Diyos mo hanapin ang kaligayahan, at ang pangarap mo iyong makakamtan. Ang iyong sarili sa Diyos mo ilagak, pag nagtiwala kay tutulungan ganap. Ang sabi po, yung masasama ginawa ng tao may kaparusahang igagawad ng Diyos sa kanila. Mabuti gawin mo, tiyak na ililigtas ka ng Diyos, darating ang pagpapala sa iyo. Ayan po. I-subscribe niyo po ako sa YouTube, Elpidio Romero. Thank you po. Maraming salamat po.